Motor. Wasak. Wala. Oh.
Nakakagutom manood.
Yung buti nabanggit na Jaw. Alam ko naman eh.
Magkano? Magkano? Magkano mga idol?
30.
Oh, ikaw na. Oh. Pili na lang dyan. Oh. Pili ka na lang mga ka-idol. Ayan, mga pandesal ko.
Baka na lima.
Nakakaya naman.
Keso lima-lima mga ka-idol.
1, 2,
Yun.
4,
<laughs>
Kaya Jaw, binili Jaw, Jaw.
7, 8, 9, 10. Ito kaya.
Ayaw.
Ayo.
15 pieces.
Ayo.
Pahinga ko lima.
Oh, pero kasama
Sumama kaya Alan?
Ah, kasama?
10 lang ho to.
Ah, 10. Sige. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20.
Ayoko na nga. Hindi na. Ito kuya. Ay, mainit. 2, 4, 5. Palit tayo ah.
Anong?
Yan, 20.
Anong pinapabili mo?
Mga guys.
Uy!
Ay, yan mga guys. Nasa hospital na siguro ang tao niya.
Kape? May magtinda kayo kape?
Nasa hospital na.
<laughs>
Ah, hindi na ano?
Red Doors.
<laughs> Ayos ano. <laughs> Sige, thank you.
Jake, may dala ka Jake bike?
Wala eh. Tirahin ba?
Ito mga guys, sabog, wasak.
Basta lang nakakatakot umangat yan lang kayo. Nakakatakot umangat lang. Hindi. Dito ako, Jake.
Ay mga guys. E-trike. Wasak, nagbanggaan, motor. Chill guys, kaidol. 20. Wasak talaga dito sa Cebuana. Ah, walang panakli.
O, 10 na lang.
20. Sige, salamat mga guys.